Hello everyone! Welcome back sa aking channel. Ako po ang inyong Ahenteng Bisaya. Tara, si Ahenteng Bisaya na naman ay gagala na naman tayo dito sa San Ildefonso, Bulacan. So tara, pasukin natin itong Bausa Farm. Ito po yung pag-aari ni Sir Luis Bausa. Ito po yung integrated school na naging farm na din. So bali ito yan. So ngayon, nandito po kami, umpisahan po natin yung pag-view po dito sa may tree house. Yan, nasing kitang-kita mo dito yung kabuuhan, yung view na napakaganda po dito, napaka-relaxing po siya. So ito po, introduce ko sa inyo yung mga tanim nila. Yan, ito po yung mga organic, talagang as in walang halong mga chemical po dito. Yan po yung mga dwarf sa coconut. Mayroon po silang mulberry dito, may favorite yan. Mayroon din silang mga ornamental. More on naman dito is mga vegetable naman. So makikita nyo pagpasok po nila, pagpasok nyo po dito sa farm is sasalubungin po kayo ng bahay kubo. Yes, kasi kumpleto po sila dito. Ito po yung mayroong napakaliit na space pero halos kumpleto po. Andito po yung pichay, alugbati, malunggay, luya, sili. So, sa ngayon, medyo konting-konting pasilip lang muna para pag kayo talaga yung makapunta dito, talaga namang mas stress out talaga kayo, mawawala talaga yung mga stress nyo dito sa farm na ito. Napakabongga talaga ng arrangement dito. Yan. So yung mga hindi na yung mga nakikita nyo mga patapon, dito po lahat may pakinabang po. Wala pong space na sinayang dito. Lahat po may tanim. Yan. So itong farm na to yung nagpapakita talaga na wala po talaga tayong, kumbaga hindi tayo gugutomin, hindi tayo magugutom basta masipag lang tayo. So kompleto po ito. Meron po ditong mga, ito naman is for karne naman to, mga rabbit yan. So iba't ibang mga ano to, iba't ibang lahi ng mga rabbit. So pinapadami din dito sa farm na ito. Yan, napakasarap din ng karne nito. Yan. So napakabilis lang din padamihan. At sa ang kinakain ng mga rabbit dito, mga more on mga vegetable din sila. Kaya pag bumili po kayo ng rabbit dito, talagang as in ma-experience nyo po na napakalinis po ng mga karne dito. Yan. So mayroon po dito, may fish pond din dito. Yan, pagka gusto nyo po ng medyo private po, halimbawa gusto nyo may mga event kayo, may mga birthday party, tapos dito nyo po gaganapin sa farm, private lang, pwedeng pwede po dito kasi may tatlong treehouse na po dito. Yan, o, di ba? Napakabongga. So dito kami sa tuktok ng treehouse. Pakasarap po dito. So mayroon din po silang hydroponics. Yan. So ito naman is talaga namang napakalinis ng Gulay dito kasi parang, kumbaga, parang masasabi mo talagang nakakulambo na siya. <laughs> Ayan. So, bawas gastos na rin to sa mga pesticide kasi as in talagang balot na balot tong ano na to at saka tubig lang po yung nagpapatakbo dito. So kung paano pumunta dito, napakadali lang po. Yan, babaybayin nyo po yung Norzagaray Poblacion. Tawid po kayo dyan sa may Angat. Dire-diretso lang po kayo. Dire-diretso lang po yung biyahe. Napakaganda po ng biyahe dito. Ayos yung kalsada. Diretsuhin nyo po yung DRT na yan. Yan. Pagdating po dyan sa DRT, dire-diretso po. Yan, diretso nyo lang hanggang sa makarating po kayo sa may Barangay Akle. Yan. So ngayon sa DRT pa lang yan, diretsuhin lang po yan. So mga siguro mga 10 o 10 minutes. Simula dyan, nasa Akle na kayo. 10 or 15 minutes sa Barangay Akle na po kayo. Yan. So pagkarating nyo sa Barangay Akle, 5 minutes drive lang po, makakarating na po kayo sa farm, sa Bausa Farm. So sobrang bilis lang po, sobrang dali lang po hanapin. Yan.